Travel again! Mga ka-chubs, punta tayo sa Sibugay. Galaw ng camera ko, di. Daming tuyo mga ka-chubs. Oh. Nag-stop over muna kami dito kasi po. Tarang! Ang lakas ng ulan. Doon pa kami pupunta, guys. Mga ka-chubs, tingnan nyo naman ang lakas ng ulan. Daming tuyo. Doon ang mga dried fish ba. Ayan. Dito po kami ngayon sa Monching. Nagbigay pa ng location. Wow. There's a lot of dried fish. Yan, danggit. May pusit sila. Nag-stop over kami dito kasi bibili din kami ng tuyo. Malit. No? Nana, kompleto na. There's more. Mga ka-chubs, uh, dito po nakahilera yung maraming tuyo. Dried fish. Nag-stop muna kami kasi ang lakas ng ulan. May ano guys. Oh. Malunggay.
Ito Philippine rin.
Kaya tayo guys, naka-helmet kasi ako naman nag-drive sa motor, di ba? Hmm. So, kailangan natin muna magstay for a while. Wala, di makita dito. Oh, grabe. Yung dried fish lang ang nakikita. <laughs>